Guys, magandang hapon sa inyo. For today's video, samahan ninyo ulit ako sa aking motovlog. At kung hindi ka pa naka-follow sa aking Facebook page, ay pindutin mo na ang follow button. Let's go! So ngayon nga ay nandito tayo sa Pililla, Rizal at pauwi na ulit tayo sa Laguna, kung saan tayo nakatira. Tara, let's go! Ito yung lugar na hindi ko malilimutan dahil sa linggo-linggo ba naman ako dito nadaan. Ultimo lubak dito ay alam ko na. Itong lugar na ito dati ay napakarami pa ng mga puno. Subalit dumarami na nga ang mga sasakyan, ay kinailangan na nilang mag-widening ng kalsada, kaya naman nawala na ang mga puno sa gilid na nagpapalilim sa tuwing tayo ay dumaraan dito. So actually meron pa rin namang mga puno tayong madaraanan. Katulad nito or 'di ba napakalilim lalo na sa mainit na panahon, kaso siyempre need na talaga silang tanggalin para lumawak na yung kalsada dito. So cut na natin yung video, mga idol. At dito na nga ay nagsanga na yung daan. Kapag kumanan ka ay papuntang Halahala at sa kaliwa naman ay papuntang Mabitac. And dito ay pwede kayong mag-stop over para magpagas up or kumain dahil meron na ditong gasolinahan na Jollibee. At dito nga tayo dumaan sa kaliwa, dito rin natin madadaanan ang windmill. At dito pa lang ang matatanaw mo ng windmill, kaya kung ikaw ay naghahanap ng magagalaan ngayong weekend at Manila ka lang naman, try nyo puntahan itong Pililla, Rizal. At syempre dito sa Pililla ay meron na din ng mga kainan. Katulad na lang nitong balkonahe, pwede kayo dito kumain. Kung ayaw nyo naman ay okay lang din naman. Ito na nga pala yung daan papuntang Windmill Farm. Kaliwa lang kayo dyan at matatagpuan nyo na ang windmill. Dito naman matatagpuan yung isang daan papunta din ng windmill. Kumaliwa lang ulit kayo dyan sa may bilihan ng baka ay makikita nyo na ang windmill. Dito naman ay pwede rin kayong huminto para mag-picture-picture dahil maganda ang view dito. At madadaanan natin dito ang I Love Mabitac na magpapatunay na nasa Mabitac ka na. Huwag mo lang gagayahin si Oscar kasi mapanganib ang lugar na ito dahil sa puro kurbada ang madadaanan natin dito. Kailangan chill ride ka lang dito kasi dito ang kamote nasa lupa, wala sa semento. Huwag mo tutularan si Superman dito at baka iba ang makasalubong mo. Shoutout nga pala sa mga rider na naabutan ko. Mag-iingat po kayo sa biyahe nyo. At syempre bumili nga pala muna ako ng dalandan dito. 3 kilo nga pala niyan ay 100 lang. Kaya sa mga dumaraan dito ay dito na kayo bumili ng mga prutas na dadalahin nyo, marami kayo dito pagpipilian. Kaya sa mga dumaraan dito ay suggest ko na dito na kayo bumili. Hanggang dito na lang muna ang video ko. Maraming salamat.